Naghahanda na ang mga progressive at civil groups na maghain ng panibagong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa Pebrero. Ayon kay BAYAN Chairperson Teddy Casiño, basehan pa rin ng ihahaing impeachment complaint ang umano'y pagtataksil sa tiwala ng publiko dahil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Kaugnay niyan, makakausap natin si Professor Antonio Contreras, political analyst at columnist. Magandang hapon, Professor Contreras.
Magandang hapon din po sa inyo.
Okay, Professor Contreras, unahin na po natin ito. Posibleng magsampa ng panibagong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa susunod na taon. Ano po ang inyong reaksyon dito at ano ang maaari niyo maipayo sa mga magsasampa?
Inaasahan ko na po yun at karapatan naman talaga ng kahit sino man na mag-file uli. Sapagkat di ba alam naman natin na ang sabi ng Korte Suprema ay invalid yung naunang impeachment complaint dahil nga nagkaroon ng infirmity. Sana ang payo ko dun sa mga magsasampa ay aralin uli yung desisyon ng Korte Suprema kasi pag hindi nabaligtad yun, di ba may MR ngayon? Pag hindi yun nabaligtad at na mananatili yun, dapat huwag na nilang ulitin yung pagkakamali nila na nung unang nag-file. Dapat ay mag-usap-usap yung mga nag-file.
And Professor Contreras, no, isa pa sa nakikita kong baka gamitin na narrative na itong mga supporters ni VP Sara ay sabihin na, teka, eh, ba't yung pinagpipilitan na singilin yung kumbaga, hindi napakaliit, no? Kumbaga, kung kukumpara mo yung halaga nung sa confidential funds, kukumpara mo sa flood control projects, maliit talaga yung sa confidential funds. Baka sabihin, eh, unahin nyo muna singilin yung malaki. Bakit nyo pag-iinitan itong confidential funds ni VP Sara?
Alam mo, ang pagnanakaw sa kaban ng bayan, walang halaga yan. May mga nakukulungan na 10,000 lang, <laughs> di ba? Ang hindi na dideklara. Sa maliit man yan o malaki, kailangan aksyonan. At hindi naman tama sabihin na uunahin siya. Eh, tingnan mo, meron na nga ngayong mga nakukulong na, meron na mga kasong isinampa na, di ba? So, hindi naman pwedeng una-unahin mo yan. Hindi naman pwedeng hindi pwedeng pagsabay-sabayin. Pwede naman natin pagsabay-sabayin. May impeachment complaint doon sa impeachable officials at doon naman sa mga hindi impeachable officials ay sa kaso sa ombudsman o kung saan naman yan. So, sa tingin ko, hindi dapat ganun ang argumento. Basta ikaw ay nagkaroon ng kasalanan, hindi mo nadeklara ng tama ang iyong confidential funds, pareho lang yan doon sa hindi sa mga congressman o senador na kumupit sa kaban ng bayan dahil sa mga flood control projects, di ba pang mga proyekto ng pamahalaan.
But in terms of, let's say, the optics, sir, ano, sasabihin nila, sa tingin mo ba yung sa taong bayan ay kakagatin pa rin nila yung mga Mary Grace Piattos at yung mga ganun po ba na parang inaraw-araw rin tayo noon hanggang sa narindi na rin yung mga tao eh.
Mhm. Mhm.
Baka dapat mag-isip na sila ng ibang
Atake?
atake.
Well, ang atake dapat ay kung anong nasa saligang batas.
Mhm.
Nasa saligang batas naman na impeachable official ang Vice President at nasa saligang batas naman na pwedeng kasuhan din ng ibang mga opisyal na nagkamali at na napatunayan o kaya ay merong probable cause.
Mhm. Mhm.
Hindi dapat ito laro na sino ang mas nauna, sino ang kailangang unahin, sapagkat lahat ito kasalanan eh. Sa totoo lang, mas nauna pa nga natin pinag-usapan ng impeachment.
Mhm.
Hindi naman porket merong flood control anomaly, kalilimutan na natin yung mga hindi tamang paggastos ng pera ng bayan.
Mhm.
Tingin ko, very, very childish yung ganong klase na argumento na may mga iba pa nga dyan, di unahin na natin.
Oo.
Ba't kailangan unahin? Hindi lahat kayo sampulan.
Mhm.
Diba? Lahat kayo kasuhan. At dahil impeachable official si Sara Duterte, di sa impeachment court siya dalhin.
Mhm.
All right, we agree naman po, no, whether big or small, kung dapat kasuhan, kasuhan.
Oo, kailangan may accountability.
And I was just asking as a political analyst, ano po ang tingin nyo, how the people will accept this again?
Mm. Mhm.
Will they accept it again? Or para kasing nagsawa na sila?
It's not.
Mm.
And nakatutok lahat ngayon sa flood control mess.
Well,
I mean, hindi naman po maipagkakaila. Parang natabunan po talaga itong impeachment case ni VP Sara.
Mm.
yun nga yung sinasabi ko na dapat hindi ganun ang ating optics, hindi ganun ang pinapahiwatig natin.
Mhm.
Para bagang kailangan tayong mamili kung ano yung uunahin. Kung nagkasala ka sa bayan, kailangan papanagutin ka.
Mhm.
Maging ito man ay maliit, maging ito ay malaki. At marami namang venue. May venue sa korte, may venue sa impeachment court.
Mhm.
Lahat yan valid kasi lahat naman yan ay alinsunod sa saligang batas. Lahat naman yan ay hindi dapat ganun na para bagang nagsawa dito, kailangan ito mauna. Hindi naman po yan parang restaurant na panagsawa ka ng pagkain, doon ka na sa isa.
Mhm.
Hindi naman po pwede yan. Yan ay pagpapanagot. Lahat naman tayo ganun ang gusto, mapanagot ng nagkasala.
Oo,
Kasi kumakaasta ngayon si VP. Eh, sabi nga niya, ano eh, oo, kumbaga, oo, ready na rin daw siyang mag-take over
oo, eh. Lumalaban siya sa corruption, 'di ba? Ay, ibang klase.
Eh,
sakaling may mangyari. So, kita mo ang yung kanyang presentation sa kanyang sarili.
Oo, eh. Mm.
At hindi na rin yung parang dati, nakalimutan na ata yung mga video niya na she threatened the lives of
Oo, eh.
yes, exactly.
the president. I mean, iba po yung pinapakita niyo ngayon. It's so far from that video to what she's showing now.
Mm.
So, kumbaga, ano po masasabi niyo doon?
Well, siguro nga dapat,
Magaling ba ang kanyang ano, mga marketing?
Advisers 'yun?
O, di ba?
Oo.
Kulang ata sa marketing yung iba po.
siguro dapat, Siguro maganda ngang i-remind sa kanya, hindi pa siya nakakawala. Ibig sabihin niyan, hindi naman nalilimutan na meron din siyang kasalanan. Kasi mahirap nga yung parang lumalabas ka na parang alinis-linis mo, wala kang ginagawa, ikaw na ngayon tagapagligtas ng bayan, wala kang kinurakot, malinis ka, pero meron din na pwedeng ibato sa'yo. Of course, you're presumed innocent until proven guilty, but may probable cause. Na-impeach ka na ng House eh. Na-impeach na siya ng House. Ibig sabihin na may sakdal na. Nagkataon lang na nagkaroon ng technicality sa Senado. So siguro tama din yun na ngayon na mai-remind siya, hindi pa tapos ang laban. Meron pang February 2026 na pwedeng ibalik uli sa kanya ang bola. At sana, hindi ibig sabihin na pag February, siya na naman ang flavor of the month. Makakalimutan naman yung flood control. Eh, hindi po dapat yung sabayan.
Yes.
Dapat lahat yan ay tingnan.
Pwede naman. Opo. Oo. Eh, Professor, with yung nakita niyo, bagong leadership ngayon sa Senado, tingin, ano yung chances na nakikita natin pagdating sa February na kung sakaling mag-file ng panibagong impeachment complaint, tingin niyo, mas maganda ang chances na itong mga magsasampa ngayon?
Well, hindi dapat din issue na kung sinong namumuno sa Senado eh. Alam natin politika ang impeachment. Hindi lang naman siya issue ng parang korte. Bilang yan sa power of numbers. But I hope the senators will move about beyond and above political partisan politics and base it on evidence. Hindi naman issue dito, pero yun nga, alam naman natin na that's easier said than done. Pero tama kayo dahil nga ang iba ng leadership ng Senado, baka naman mas objective na, mas fair na, at baka naman may mga magbago rin ng isip na yung mga dati opposed doon sa pagpapatuloy ng impeachment, magbago na rin ng isip. Of course, mafa-factor mo din dyan, ano mangyayari pagdating doon sa baka may mga malagas na mga <laughs> senador, baka by the time na ito ay dinidinig na, wala na sila sa Pilipinas, nandun na sila sa ibang lugar. Di ba?
Oo nga.
Hindi natin alam kasi baka may ma-arrest na dyan, meron ng... We don't know. Baka may mawala na sa posisyon at na-disqualify na dahil hindi nagdeklara ng tamang SOCE, di ba? So, hindi natin alam.
At ito po, inaabangan na ngayong linggo ang kusang paghaharap or haharap si Congressman Sandro Marcos sa ICI at willing pa siyang ipa-live stream daw yung hearing para sa kanya. Ano po ang inyong reaksyon dito?
Alam mo, maganda yung ginawa ni Sandro Marcos para, yun kasi di ba, malinaw kung wala kang itinatago, di bakit hindi ka mag-testify? At bakit kung wala kang itinatago, bakit kailangan pang in executive session? So magandang move yan. Pinapakita niya na kahit anak siya ng presidente ay handa siyang harapin ang mga akusasyon. So talagang walang ganung, walang ano, walang pag-iiwas.
Tsaka,
So makikita ng bayan. So kumpara mo yan dun sa mga maraming yung nagtatago, yung tumatakas, yung nagpapa-executive session, di ba?
Yun nga, eh, Professor, di ba may dalawang mambabatas na kailan lang ay humarap. Sabi nila, they are for transparency. Bilang, ironically, humingi silang executive session. Di ba? Tama po, di ba? Parang humingi ka transparency, pero gusto mo executive session. Hindi pwedeng ganun po, di ba?
Oo, at ang isa pang aabangan natin, di ba si Pulong
Oh, yes.
Yes, oo.
Duterte eh, haharap din dapat itong week na ito. So we don't know kung ano naman
Mm.
Eh, yung kanina po,
ang kanyang magiging kondisyon.
Mm.
if you saw the live streaming po kanina ng ICI, ano po ang masasabi niyo dun sa line of questioning, dun po sa yung hearing po kanina?
Very fair naman ang ICI.
Mm.
Maganda rin yun na naipakita na nila. Sa tingin ko, it's about time na talaga mag-live na sila. Kasi pinangako yan nila, di ba, na magla-live na sila, mag-live streaming na ng hearing.
Mm.
I just don't know why it took them so long.
Mm.
Ngayon lang. And I think it's a good practice. Nakikita ng bayan kung ano yung nangyayari. So, andun ang nandun yung Laguna Representative Benjie Agarao at saka yung mga opisyal ng Land Bank yata ang mga nakasalang kanina.
Mhm.
So it's also a good lesson in civics.
Mhm. Mhm.
Ang mga tao nakikita ano nangyayari. So siguro naman ngayon matatahimik, tatigil na yung mga ingay na bakit ayaw ano, ayaw ipakita. Siguro ngayon makikita na siniseryoso na talaga ng gobyerno. At sana ang ito ay madagdagan pa ng ngipin sila na maaproba na ng Senado at ng House yung panukalang batas na mag-create talaga ng isang legislated commission.
Mhm.
Sapagkat itong commission na ito, wala itong masyadong ngipin in a way, hindi sila pwedeng mag-contempt, di ba?
Mhm.
Hanggang recommendatory lang sila.
Yeah, they can only, oo.
So sana madagdagan sila ng ngipin para mas mabuti ang kalalabasan nito.
They can only recommend to file
Mm.
Yes.
charges nga po. And also even the live streaming po, ano, kumbaga, kailangan pumayag, di ba?
Mhm. Mm.
Yung uupo po doon.
Oo.
So hindi po ito for everybody.
Oo.
Kung pumayag lang sila na ma-live stream.
Hindi siya compulsory, kumbaga.
So kung sinabi nung tao na yon na ayokong makita or ayoko ng live streaming, ay
Oo.
Mm.
mukhang irerespeto rin yun ng ICI.
Mm.
So hindi ho patas yung labanan dyan.
Well, sa totoo lang kasi kung titingnan naman kasi natin yung live streaming, may issue diyan kasi pagdating sa mga investigations.
Mhm.
Yung mga investigation kasi ng ombudsman, investigation ng DOJ, hindi naman yan naka-live stream. Remember when they have cases, mga preliminary investigation, di naman yan Naka-live stream.
Mm. Opo.
Pero itong ICI naka-live stream. So ang tanong eh baka yung issue ng rights ng mga accused. Yan ang isa rin sa pwede nating i-weigh kasi what is so special about this, even if it is about taxpayers' money being absconded, the same way na ang tanong dito, kunyari, kung gagawing mandatory ang live streaming ng ICI at recommendatory sila, bakit pag nadating na sa ombudsman na preliminary investigation na doon, wala nang live streaming?
Opo.
Right? Kung kailan naman yung pwedeng yung may lakas na magsampa ng kaso.
Oo.
So ako personally, I think this is something that I think should be discussed more kasi it talks about the presumption of innocence.
Opo. Opo.
It talks about due process.
Opo.
So kung so and so also the protection of those who are unfairly being accused.
And
Eh alam mo naman ngayon, in the age of social media, madali na yung kahit may mga aligasyon pa lang, magko-conclude na sa social media. The reputation is already tarnished and then it will be very difficult for it to be reversed. So yun naman ang iniiwasan natin pag may ganyang klase na.
Opo. Sige. Ito, Prof, huling tanong lang mula sa akin siguro, bago namin kayo pakawalan. Ito rin, medyo controversial. Ito yung kay Cavite Congressman Kiko Barzaga. Pinatawan siya ng 60-day suspension o 2 buwan dahil nga yung mga ginagawa niya, yung antics niya sa Kamara. Pero nagsalita rin si Congressman Leviste na sinasabi, mahiya naman kayo, ba't niyo inuuna yung suspension ni Barzaga? Hindi niyo muna pansinin yung mga congressman na sangkot daw sa anomalya. Pero tama lang ho, di ba? May pagkakamali talaga si Barzaga na dapat din naman talagang it's about time na gumawa ng aksyon ang Kamara. Tama po ba?
Alam mo, yung mga ginawa kasi ni Barzaga ay talaga namang hindi akma sa isang representative. Hindi akma sa isang public official. Kapag ikaw nga ay nagtatrabaho sa isang government agency at ganun ka, malamang ikaw ay hindi lamang nasuspended, na-dismiss ka pa. Meron tayong code of conduct for public officials. At syempre, ganun din naman dapat mga congressman. Ngayon, yung sinabi naman ni Representative Leandro Leviste, bakit hindi ba pwedeng pagsabayin yon? Hindi ba pwedeng pagsasabayin again natin yung pag disiplina kay Barzaga at saka yung pagdisiplina din naman sa mga miyembro? Eh, ang tanong ko naman kay Leandro Leviste, kung masyado siyang concerned, eh bakit di siya magsampa ng ethics complaint doon sa mga kapwa niya congressman? Di ba?
Oo nga po.
Kasi you need to file a complaint.
Tama po.
Kung ganun pala, edi sana, kunyari, may problema siya kay Representative Gardiola, ba't hindi siya magsampa ng kaso?
Oo nga po.
Ba't puro lang siya posturing? Ganun pala, eh, masyado kang disturbed, Representative Leviste. Eh bakit hindi mo na lang pangunahan? O sige, para mapatuna, para talaga concerned ka na inuuna pala ng Kongreso ang ethical complaint laban kay Barzaga, Eh di mag-file ka ng complaint doon sa mga gusto mong file ng complaint ng mga congressman na may mga corruption charges.
Alright. Okay. Opo. All right.
Okay.
Maraming maraming salamat po for your insights, Professor Antonio Contreras, political analyst and columnist.
Thank you. Thank you for having me.
Thank you, sir.
Salamat po, sir. Magandang gabi.